Ano, sold out. Wearing a orange t-shirt. So, nag-demo po ako for today's video.
Gwapo kay siya.
Sure. So, mao kani siya, madam, no, nagatanggal ni siya og buwan, madam.
Iya kong giluguran.
Mga dark Ma'am, na kay mga kaila na melasma, ma'am.
Iya kong Iya kong giluguran kay itom daw ko.
Ma'am, na kay mga kaila na melasma.
Away kabutangan silang melasma.
Kani, ma'am. Paggamit sa ilaha, ma'am, kanang mga acne, kanang mga Ma'am, pimples, mga whiteheads.
Naputi na ko ba yun?
Hello, nag-cry out po ako kay Madam Orange na nakabutang sa iyang t-shirt sold out. Ano itong t-shirt, be? Pangayon na lang ako, ma'am.
Oh, bubo na ko muuli.
Sold out. Oh, diba, compare sa picture.
Yeah.
Muta.
Nice siya. Nice ang touch siya.
Ano ginagamit ni Kuan, ma'am? Ni Gretchen Barreto.
Yeah. Nice siya. Nice siya ang ilang ano.
Hindi ka mangutana, kapila.
Muta na po.
Ma'am, kung palito na nimo siya sa outlet, nakatidad na siya worth of 650 pesos.
Mahal oy.
Mahal dyan siya. Na siya sa Gaisano Grand, ma'am. Kaya sa lower ground, may pagitaon na nimo na siyang Nature Beauty nga brand. So, Nature Beauty. So, karon kay gwapa man kano, buta na gamiton.
Ay.
Ma-avail na nimo siya worth of 399, ma'am.
Mas sayang.
Sa imong 399, ma'am, nara kay free.
Sayang. Out of budget na ko karon.
Nara kay free.
Pa-gel gani ang tako, wala lang ko ka pa-gel. Paano? Binili ko ano basta?
Oh, dara oh, free na siya sa imo ha.
Kaya nga, oh, sayang.
Kaya ka ni Rene, ma'am.
Kailangan mo. Miga mo?
Mo na pinakagwapa sa Leo Revita, ma'am.
Ay, oo, oy.
User siya ani, ma'am, kaning collagen. Pero yung naong, ma'am, lami kay yung naong, ma'am, no.
Ay, gwapa mo ni mo gigamit?
Ma'am, oh, free na ni siya, ma'am, sa imong 399.
Ha?
Sa iyong face. Ma'am, sa imong 399, libre na na siya. Sabon ni siya, ma'am, oh. Ma'am, di siya para sa uban nga sabon nga maka, ano daw. Okay na, ma'am.
Sayang lagi, paliton ta na ko ni kay libre na na pero wala, out of budget na jud ko karon.
Sold out I'm good outfit niya, sold out.
Sold out akong kanina.
Kanina niya.
Nice na siya, oh. Kaya ang kabila, oh, kabila. I-map mo nga ang kabila. Gamit ka na ba yun?
Ang gamit ko kay kuan ani Madam Willie. Okay, nagabalik-balik ko diri no kay ang mga kuan ko ang mga naga-client ko. Nag-pinky wa action na nag-pink yung naong mo.
Nindot unta siya. Kaya lang wala na jud ko today.
Madam Chari. Si Madam Chari, user ano?
Sorry.
Chari ba kana oh.
Ano yung jacket? Kanay oh, kanang talikod ang naka-blue si Christian.
Ah, si Christian.
Mga kaina mo guna na ako ba?
Bantog na ni sulod ka. Bantog na ni sulod ka. Kasi karon na na ng puti. Nindot siya, nindot siya.
Delivery kay nako sa iyong 399.
Ay, wala naman ko 399.
Pila day mong kwarta dira karon?
Ay, basta wala na akong kwarta.
<laughs> Sure dira oy, your look.
Wala gani. Nakay kwarta pero wala ko gidala kay mahurot lagi dadon dito no.
Ilong dira.
Magdala ka kay mahurot.
Mas gwapo man gud no para na kay regalo.
Ano ay siya. Hindi na ko kailangan mo palit og lata.
Hindi ka magmahay ano.
Next time na lang, mag-abot na gyapon ka dire always and always there. Babu. Nice yung product, guys.
Yes, nice little product which is the collagen and glutathione na po siya. So external use lang po siya and hypoallergenic, rich in vitamin E and vitamin C.
Vlog mo, YouTube lang natin apply.
Yes. Pinanay siya sa Kwan. I-search dira.
Sige, sige na.
Sa Shopee. Search oh, search now.
Ayaw na,
Makita ka sa retail price.
Oo, naka-video kasi.
SRP.
Makita, i-review ram na nako.
Sige na pag Shopee sa.
Ayaw. Yun. Ay, naabot oh, kay nawayon kayo siya. Tara gayoy. Hi.
Hi!
Ayan, awo, nawayon.
Kami ginapungot karon naka Madam Orange kani regarding ano yung
Na ano man ko'y ginagamit.
Kasi mo gina-apply din sa muna.
Secret. Wala na ko'y secret.
500 lang, ma'am.
Ayan.
Sinot man ni siya kay kuan ni siya. Bugnaw sa tayo.
Bored na ko kaantay sa kung ano.
Pakita sa vlog ninyo.